Cut natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Grabe, oh, tingnan nyo yung ganda. Halaka! Years ko sa buong mundo. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong bulaklak. Sa video ito ay makikita na ninyo ang bulaklak na nasa likod ng ating 5 pisong barya, ang tayabak. So guys, just in case na magutom kayo after nyo mabisita yung tayabak dito sa Villa Cascada is mayroon katabi dito. Isa rin sa pinakamasarap na kainan dito ang Julius. Oh. Ayan, so order tayo. Yung in-order natin yung native chicken. Tapos ito yung pinaka the best dito. Pinaka the best itong salad nila. Di pwedeng di natin matikman tong fresh salad dito. Ito, fresh salad tayo. Tinulang Bisayang manok at saka sisig. Alright. Lang guys ha, di ko talaga mapigilang i-share sa inyo dito sa aming kinainan dito. Kinainan namin dito, Julius guys. So gusto ko lang i-share sa inyo yung tanawin dito. Grabe, napakaganda oh. Tanaw mo yung bundok, napakaraming puno. Tapos grabe yung hangin dito. Kung andito lang kayo, sobrang fresh na hangin, napakalamig, napakasarap ng simoy ng hangin. Oh, tingnan niyo naman ang tanawin dito. Hindi mababayaran ng kahit anumang salapi itong tanawin dito. Oh, napakaganda. Ganito kaganda ang Mindanao. Oh, ayan. Ito guys, isa sa aming in-order dito sa Julius is itong salad nila. Hindi pwedeng hindi mo ito matikman kung makapunta kayo sa Julius. Napakasarap dito. Ito yung ikinaganda dito sa Mindanao dahil yung mga pagkain dito is fresh dahil dito lahat yung supply ng agrikultura. Tulad nitong ating litos ngayon, napakasarap. Sarap. Sarap na isda guys. Oh. Yun, isa sa aming mga in-order. Sa isda ba ito, ma'am, no? Mulmul?
Mulmul.
Okay, mulmul at saka ito sisig. So, kain na. Sarap ng sisig nila tapos napaka-fresh ng isda. Fresh na fresh yung isda. Oh, grabe ito. Kain. Alright, so andito tayo ngayon sa Claveria, Misamis Oriental dahil alam nyo ba na itong bulaklak na nasa aking harapan, tingnan nyo, ito lang naman yung bulaklak na makikita natin sa likod ng 5 pisong barya. Ito yung tayabak. Grabe. As you can see guys, tingnan nyo, ito yung forma sa hindi pa namukadkad, you know? Tingnan nyo. Medyo matulis pa yung dulo niya, pero ito yun naman yung full grown na niya namukadkad na. Grabe, oh, tingnan nyo yung ganda.
Halaka, grabe. Oh, hindi ako makapaniwala guys kung sa hitsura nito. Dahil inaamin ko, walang biro guys, tingnan nyo ha. Inaamin ko, sa buong buhay ko, 40 years ko sa buong mundo, ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong bulaklak. Dahil sa kung hindi ako nagkakamali, itong bulaklak na ito ay siguro ito ay endangered o rare na klase ng bulaklak.
Kaya isang malaking karangalan para sa akin na makakita ng ganitong klase sa personal. Dahil aminin natin, hindi lahat ay nabigyan ng pagkakataon na makakita ng ganitong klase ng bulaklak.
Dahil sa gaya ng sinabi ko, dito sa Mindanao, hindi mo to makikita kahit saan, sa mga palengke o kahit saan-saan man. Dito lang ito makikita sa Claveria. Pero sabi nila, marami daw ito sa Palawan. Dito guys. Then isa din sa naobserbahan ko is ang kanyang katawan is parang vines. Ito yung tawag na vines, oh. Tino, parang mga ugat-ugat. Dahil gaya na, oh, tulad dito, kailangan talaga siya magkaroon ng bahay-bahay para doon talaga yung kakapit yung kanyang mga ugat, oh. Tapos yung kanyang ano, bulaklak is yun, parang pahulog, pahulog, oh. Tapos isa sa naobserbahan ko rin, ang daming bubuyog. <laughs> Kaya hindi ako masyadong baka mabangga natin, baka ma-disturb yung mga bubuyog. Grabe yung bubuyog ngayon dito. Oh, ewan ko lang kung anong kulay ito. Sabi nila ang kulay daw nito is jade ata, jade. Kasi hindi naman ito blue. Hindi rin ito white. Combination ng blue at saka white at saka green. Napakagandang klaseng bulaklak. Oh, tapos ito pala yung itsura ng dahon guys, oh. Malapad. Malapad yung dahon. Pero, tingnan nyo ah, tingnan nyo. Sukat natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lah, grabe ang haba, no? Aabot siya hanggang 5 dangkal. Ito naman, isa lang. Siguro na nahulog na itong, nalagas na itong mga bulaklak dito sa parting ito. Pero, ito yung hindi pa nalagas, grabe, umabot ng 5 dangkal.
Kaya ito ay panawagan na rin sa ating lahat. Sana po alagaan natin ang ating kalikasan para itong ganitong klaseng bulaklak ay mas maparami pa natin at makikita pa ito sa mga sumusunod na henerasyon.
Ako naman ay hindi eksperto pagdating sa mga bulaklak. Pero kung sino man yung nakakaalam kung saang mga lugar pa ito makikita dito sa atin sa Pilipinas, paki-comment nyo naman para ating malaman. Dahil sa sinabi ko nga kanina, bihira itong bulaklak na ito. Sana maparami na ito. Dahil siguro ito ay napakahirap ipalaking bulaklak. Dahil sa isa na kausap ko sa isa sa mga nagtanim nito, out of 50 na sinubukan niyang itanim, sa 50, tatlo lang yung nabuhay. So ibig sabihin, itong bulaklak na ito is hindi mo basta-bastang maipatubo o talagang maging successful o matagumpay ka. Kaya siguro, ito is tinuturing itong bulaklak na ito na talagang endangered o rare dahil sa bihira ka lang makapagpatubo ng bulaklak na ito. Oh?
By the way, gusto ko ring pasalamatan ang Villa Cascada Resort dito sa Claveria, Misamis Oriental na binigyan tayo ng pagkakataon na makita ang bulaklak na ito sa personal. Maraming salamat po.
Isang napakagandang kwento na naman ang aking nahatid sa inyo ngayon. So kung by the way, kung bago ka pa lang sa ating channel sa Rentoms TV is baka naman pwede naman paki-subscribe para updated tayo sa mga lakad natin dahil isa sa ating advokasya is maipakita natin yung mga kakaiba, magaganda, lalo na dito sa atin sa Mindanao at sa Pilipinas. So ito pala si Rentoms TV, kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll sa inyong lahat. Bye-bye!